Daga ang pundasyon, pulso, asin puso kan mga Bicolano. Madya, ibahan nindo kami sa dokumentaryong iniyo asin sabay-sabay tang aramon ang importansya asin pakinabang kan daga digdi sa Barangay Sibuho, Camarines Sur.
Disyembre 11, aldaw nin Miyerkules, ako asin ang sakong pag-iriba tigtuyo ang sarong lugar igdi sa Libmanan. Nin huli ta gusto ming aramon kung paano gamiton asin atamanon kan partikular na paraoma ang daga digdi sa Barangay Sibuho, Camarines Sur. Buminungad tolos samuya ang malaboy na agihan pasiring sa samuyang dudumanan. Mantang kami naglalakaw, samong naobserbaran ang kakaibang kulay kan daga na posibleng saro sa mga kawsa kun tano ta malaboy ang dalan. Ang manilaw-nilaw na kulay kan daga na samong inaagihan, saro sa mga senyales na ang klase kan daga ay clay. Sa madaling tataramon, maluya magsagom nin tubig ang daga, or sa Ingles, inaapod ining low water infiltration. Pag-abot mi sa tinuyo ming harong, kami inot na nagpreparar kan samuyang kakakanon na dadarahon mi sa samuyang dudumanan.
Pagkatapos kan halos 20 minutos kan samuyang paglalakaw, samuya nang naabot ang samuyang lokasyon. Igdi sa samuyang lokasyon, inot ming nahiling ang tanom na pinya. Kung sain tiglinigan muna ini kan sakuyang kaibahan, asin nahiling mi ang makapirang tanom na pinya igdi sa lokasyon. Nagdesisyon man kami na magkua nin sample kan daga para i-test ini sa Munsell color chart tanganing maaraman mi kung anong klaseng daga asin kulay ang nyaon igdi.
Pagkatapos ning mahiling ang pinyahan asin magkua nin sampol, ang sunod ming lokasyon, pinunan mi nang dumanan. Ang sunod na pananom na samuyang obserbaran ay ang pananom na balinghoy, kung sain ang sakong pag-iriba nagpoon na mag-obserbar asin hilingon ang klase asin kolor kan daga sa pamamagitan kan pagkutkot kainiyo. Sa ginigibo nindang iniyo, nahihiling ninda ang pisikal na karakteristik o appearance kan sarong daga. Uni pa digdi mahihiling ang makapirang puon kan balinghoy na kung mapapansin niyato, ang mga kulay kainiyo na paninilaw ay dai normal or kung sain saro sa mga senyales na ang balinghoy igwang deficiency or kulang sa mga nutrients. Asin ang sakuyang kaiba, tigtesting na maggabot nin sarong puon kung sain mahihiling niyato ang saiyang mga laman. Asin ang sunod na pananom, nakataed lang kan balinghoy, iyo ang natong. Kung mahihiling ta man, arog kan balinghoy, mahihiling ta na ang mga kulay kan dahon kan pananom na iniyo naninilaw man, na kung sain ibig sabihon, may kakulangan o may hilang, may deficiency ang sarong daga. Kung kaya't nagre-reflect iniyo sa sarong pananom sa pamamagitan kan nasambit ko na pagkulay kan mga gilid kan dahon. Nagkua kami ning sampol ning daga para masigurado asin maaraman mi kung anong klaseng daga asin rason kung taano ta arog kainiyo ang nagiging itsura kan saindang mga dahon. Pagkatapos sa inot na lokasyon, ako asin ang sakong pag-iriba luminakaw para dumanan ang susunod na lokasyon.
Medyo harayo na ang samuyang nalalakaw, kung kaya't napagdesisyonan kan sakuyang pag-iriba na magpahingalo muna sa nahiling ming kuprasan, asin kuminakan na din nin pangudtuhan para may kusog sa sunod ming dudumanan. Asin pagkatapos magkarakan, nagdiretso na asin samuyang naagihan ang sarong grupo pa nin pinyahan igdi sa lokasyon. Kung kaya't napagdesisyonan mi na linigan na din iniyo, asin magkua na din nin sampol para maikumparar ang saiyang daga sa daga kan naenot ming lokasyon, dahil kung mahihiling nindo, medyo dark ang kulay kan daga na iniyo asin magayon man ang tambo kan pinya. Sa irinutan lang kan lokasyon na iniyo, samuya mang nasumpungan ang poon kan buri na iniyo. Asin kun dai kamo pamilyar sa dahon o sa poon na ini, ang dahon kaini pagkaalang pwedeng gibohong lanob sa harong, asin ini man ginigibong banig asin pamaypay na itinitinda asin nagiging hanapbuhay na kan ibang mga Bicolano. Asin mantang kami naglalakaw, naagihan mi ang makapirang poon kan niyog igdiyo, na kung matatandaan nindo sa subagong samuyang ginibo, na ginibo ming pahingaloan, ito ang mga niyog na hale digdiyo. Asin nahiling mi digdi ang malusog asin masaganang bunga kan niyog, magayon na poon, asin magayon na daga. Asin kan nakahanap kami nin magayon asin patag na daga, ang sakong kaiba nagkuminua nin sampol para maaraman mi asin maikumpara mi man ini sa daga kan mga naenot na lokasyon na samuyang dinumanan.
Halos 2 oras na kaming naglalakaw sa kanyugan na iniyo, asin namamati asin nahihiling ko sa mga pag-iriba ko ang pagal na iyo man ang namamati kan mga paratanom na aroaldaw nagtutukad igdiyo para lang maghanapbuhay.
Asin araatyan pa, samuya mang nahiling ang grupo kan anahaw na iniyo kung sain nahihiling nindo ang magayon, berde asin malalapad na dahon kan anahaw o ang pambansang dahon kan Pilipinas. Kung sain sabi kang may sadiri ini pinakabakal asin ginigibong atop kan makapirang tagharong igdiyo. Ang sakuya man na kaibahan nagkua man giraray nin daga para maikumparar ini sa mga inot na lokasyon na samuyang naagihan. Sa kagayunan kan mga pananom na iniyo, araatyan, nahiling mi pa ang sarong grupo kan mga balinghoy igdi kung sain ibang-iba sa naagihan mi kasubago. Malusog, mataba, asin mayong hilang ang mga dahon na iniyo.
Ang daga kan balinghoy na iniyo, tig-obserbaran kan sakuyang pag-iriba, asin sinda nag-conduct or nag-test kan soil moisture kan daga, kung sain nahiling ninda na magayon asin normal ang moisture kan daga
na natatanuman kan balinghoy na ini. Sa iriinutan, nahiling mi man ang kamutihan na iniyo kung sain mahihiling nindo ang magayon na ugbos, basa, asin ang magayon na daga. Nag-test ulit sinda kan soil moisture kan daga na iniyo, na iyo man nakaparehas kan sa balinghoy, nahiling ninda na normal asin magayon ang test kaini. Mahihiling ang sakong pag-iriba na nagkakalot pa.
Sunod ming nasumpungan ang mga kabatagan na iniyo kung sain mahihiling mi ang mga kadaklan igdi ay namumunga na. Mahihiling mi man ang makapirang supling igdiyo kung sain ini daa tigtatanuman sa mga lugar or posisyon kung sain mayo pang maray na batag. Sa lokasyon na ini, nakahiling pa kami kan makapirang tanom arog kan tapayas na iniyo na namumunga na, asin ang saiyang daga na magayon asin mataba man. Mahihiling ta man digdiyo ang makapirang puon nin tubo.
Asin ang sunod, asin huri ming lokasyon, iyo ang paruyan. Igdi medyo nag-uuran na, asin mahihiling ta ang tanom igdiyo na harani nang anihon, asin sa haraharayo, mahihiling ta ang saro pang paraoma na nagtatrabaho na dawa mauran. Igdi sa Kabikulan, ang primerong hanapbuhay asin pagkakan kan mga tao, iyo ang paroy, kung kaya't ini pinakaimportante para sainda. Pagkatapos mi sa samuyang mga lokasyon, samuya nang pinagtiripon ang samuyang daga na sampol, sangaring ini i-test na sa Munsell Color Chart. Igwa kami digdiyong apat na sampol, asin samuya ining sasaro-saroon, asin mahiling mi ang saindang pagkakaiba. Pagkatapos ming mabisita ang iba't ibang lokasyon asin mahiling ang iba't ibang pananom, kami nagdesisyon na magbalik na sa harong kung sain kami nagdagos kasubago asin mapunan ang interview sa sarong partikular na paratanom. Madya asin dangogon ta ang mga eksperyensya ng mag-agom na paratanom sa Barangay Sibuho, Libmanan, Camarines Sur.
Ano pong pangaran nindo?
Domingo Sorita.
Marlene Sorita.
Pirang taon na po kamo?
Ako, 62.
60, ma-64.
Pirang taon na po kamong nagtatrabaho sa bukid?
30 anyos.
Ang bungkukan, saka ang kamuting kahoy, pati ang kamote. Ang kamote, iyo ang pigpapalitan pagkagusi kang kamote, saka pinapalitan naman ning ano, mais pagka para pahingalo ning pirang semana. Pagkagusiha ang kamote, saka napalit ni mais. Itong mga ginabi, pigwawarak ito. Tapos pigsusulo. Yun ang nagiging fertilizer niya. Duman kan daga. Ang eksperyensya mi sa pagtanom, minsan kinakakan ka mga hayop. Minsan kadtong tigsaldang, nagkaaralang si kamote. Kan tig-uran na naman, nagkaralapa pati si balagon. Nabubuhay kami diyan kung halimbawa nakakagusi na, yan ay pinapabakal mi. Tapos nakakakuha man ning pati pagkakan.
Kaiba ang sakong siyam na pag-iriba. Pagkatapos kan samuyang paglakaw, pagbisita sa partikular na lugar igdi sa Barangay Sibuco, Libmanan, Camarines Sur, nahiling ta asin nahiling nindo ang iba't ibang pananom, kulay, asin tipo kan daga na nyaon igdiyo. Asin sa dikit na pag-uulay ta, kaiba si Nanay Marlene asin si Tatay Domingo Sorita, na-share ninda ang saindang eksperyensya asin ang mga challenges na pinag-aagihan ninda sa saindang pananom, kaiba na digdi ang pag-iba-iba kan panahon, ang biglang pag-init asin pag-uran na naaapektuhan ang saindang mga pananom, na naaapektuhan ang saindang kita at ang saindang hanapbuhay. And then, saro na digdiyo, may mga options sinda na ginigibo upang mapagayon asin manumbalik ang lusog kan saindang mga pananom, na iyo ang mga tinanom ninda, ang mga pag-residue ninda, iyo man sana ang ginigibo nindang organikong fertilizer sa pamamagitan kan pagpapaalang, pagsusulo, asin pagbabalik kaini sa daga. Pagkatapos kan dokumentaryong iniyo, nakonpirma mi na ang daga iyo ang pundasyon, pulso, asin puso kan mga Bicolano.